Mini kuweba to guys, pasukin natin.
Shout out po kay Idol Miski Paps, ang aming ang aking butihing idol na si Miski Paps. Paki-subscribe po ang kanyang channel sa YouTube channel. Thank you po. Merong pangpang dito guys na ma maliit na pangpang dito sa munting gubat. Ito po aking natagpuan guys. Uh, naisipan ko siyang kunan ng kamera. Baka sakaling kung anong mayroong makita ko rito sa gilid ng pangpang na to guys. Ayan guys, oh.